Minuli ka. Ang sabi, expired ang registro. Opo, sir. Uh, Alam mo ba na hindi expired ang registro ng motorsiklo mo? Opo, sir. Yun pong pagkasabi ng kasa na mm. 3 total. years na po. Uh, siya po yung kasama ko nung araw na yun na pagkawikali kayo ng munisipyo. Pero uh, ng may helmet kayo noon? Opo, sir. sir. May helmet kayo ngayon? Meron din po, sir. Saan ang office ng traffic? Saan? Yes sir Okay, sige, saan yan? Okay, ako bang Ano, uh, walking distance yung traffic? Yes, adito the... rin ba yung sa traffic? Ito so, ko sir yung sa traffic ko adito rin uh, Parang walang tao, ano? Papil Walang tao Brother, balik tayo po, sir. Don, salamat. Thank sir. Ito po ngayon yung kaya po ang epe ng traffic enforcer po natin. Yes, sir. Brother, galing kami sa office mo. Ay, talaga pong nagpahala po po. Hindi, wag ka, kang mag-explain sa akin. Kasi, hindi mo kayo na mag-explain, boss ka eh. Hepe, ang pulis ba na deputize ninyo Sineseminar ba ninyo? Huwag <laughs> po kayong magagalit, sir. Hindi po akin to. Polis talaga to. Hindi, yeah, alam ko, polis. Pero, under ng office mo. No, sir. Uh, sa munisipyo, kasi uh, consultant ako sa enforcer lang. Hindi ko sa kukang polis. So, itong mga police na deputized ng local government direct sa... Yes, sir. Under of what office? Mayor's office, sir. Mayor's office. So, retired police din ako. Uh, Kaya nga magaling kang sumagot eh. <laughs> Sorry sir ah? Sino kuya ang pwede Ay sir ko? hindi rin dito yan Police Palolos to Pero municipality o ba? Yes uh, ganito sir yan Under Luko? siya ng provincial mobile force yes, sir. company Yes sir So anong office pupuntahan ko? Administrator or um, office of the mayor? Uh, Doon po sa Intercity Meron po sila opisina ron. Ang quarters ng dito po. Nitong ano? Nitong happy nila. Pero gusto kong makausap muna kung sino dito ang responsible na nag issue ng ticket sa pulis. Para maging deputize sila. Ang ang pagka, pagka po kasi nag-issue nito is tuloy ako nag-issue ng, ng nagpapaisyo ako sa sa enforcer ko ng ticket it dito lang within balagtas pero salamat ha wala ako nare-receive na complaint sa enforcer mo kasi po ako pagka nagkamali enforcer ko on, on the spot talamang ko ma suspendido ka siya saka hindi mo kinukotahan hmm, hindi ayoko okay, mo mo oh. tasa happy talaga yan ito, tumram ba yun? Ito, Kasi ako eh, sabi ko nga sa kaila, pasiyahan tayo sa sahod natin. Ako, kontento sa sahod ko, kaya kailangan maging kontento kayo dito sa sahod nyo. Dahil talaga pagka nagsisilpi sa gobyerno, hindi ka yayaman. Hindi kailangan, dito, no? kailangan may iba kang negosyo na legal, partner ang iyong pamilya. Tama? Yes sir, ako naman eh halang negosyo. Kaya lang retirado na tayo. Kaya lang pensionado. Yes, eh, di ba? Alam mo ba ang dalawang problema nitong polis na humuli? Number one, mali ang pagkahuli dahil sinabing expired ang registration. Hindi naman. Number two, kinumpis ka ang lisensya ng rider, hindi naman siya deputized ng LTO. Talaga, uh -oh. talagang kung lang talaga nakaka-confiscate. Uh Oo, -oh, kaya. Ngayon. <laughs> ngayon, Kuya, Hepe. Siyempre, kanong piskan lisensya, sino render dapat ng polis? Saan pwedeng tubusin to? Ang nangyayari po kasi dito yan, ang kalakaran nila. Hindi pa uh, isa pang problema dyan, hindi na sino surrender dito. Doon Kailangan, na nagtutubusan? No, no, sir. Babayaran mo dito, tupunta ka pa rin. At talaga naman, ano, dapat makarating ito sa mayor. Malaking problema ito sa para sa motorista. Minumong kahi ko, i-correct. Kawawa yes, yung motorista. Yes, sir. No, Pero saan po yung bayaran at uh, babayaran na namin to Kakasuhan na lang namin yung polis. Dito po, sir. Hindi na kami para Maraming abala pa, hepe. Dito into sir. Sorry sorry <coughs> Yes sir Hi ma'am <coughs> Wala rin yan Alam ko hindi siya surrender dito, di ba? Pero sa inyo magbabayad Sige. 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 Kung magko-contest, magpapabalik-balik pa si Ryder. Uh, absent sa trabaho. May trabaho ka ba? Wala. meron pa, meron. Magkano ang sweldo mo araw-araw? Actually po, hindi po sa araw-araw. Sa per client po, sir. Per client? Okay. Opo. Anong client mo? Lalaki, babae? Lahat Lahat po sa so, pwede tayo sa itas aanin uh, yung ating sige ma yung you, problema. Problema. Ten, ano ni mayor ma'am para yung yung problema pa natin dapat para ma-address din ano yes sir <laughs> si Dr. Luis Watengo siya po ang Administrator. Administrator. Boss, amo, commander. Magsusumbong ako sa iyo. Pero bago ako magsumbong sa inyo, gusto kong sabihin, wala akong natatanggap na complaints against enforcers ng balagtas. Enforcers, itong issue na to, wrongful apprehension ng police. Kaya po ako pumunta sa inyo Ang ticket na ginamit Balagtas, Dalawa po ang issue dito Naging tatlo na Unang issue sir Chinards ng police Ng expired registration Ang rider yes, sir. Pero hindi naman expired Pangalwa Kinumpis ka ang lisensya Hindi naman siya deputized ng LTO And third concern, brother. Apo. Ito pala, kung tama ang pagkahuli, babayaran namin sa treasurer's office. Tapos, hahanapin namin yung pulis para yung lisensya makuha. Ah, uh, brother, matanong ko kayo, ano? Kasi ang Maynila, lokal na pamahala ng Maynila, nagbibigay ng 20% sa pulis. Pag nakahuli ang polis na ang worth ng multa is 10,000, meron siyang 2,000. Kayo po ba nagbibigay ng incentive sa manolos? 30%. 30%. 30%. E Magkano kaya ang multa ng sinasabing unregistered? Um, 150 lang po one one. isang bike, isang, hmm. isang hmm. check ito. Oh, walang check, isa lang, unregistered, isa lang. 150, ay kung magkocontest, di absent ka. <laughs> <laughs> 'di ba? Hindi alam ko naman na hindi ninyo basta pwede i-cancel kasi dapat ang due process magkakaharap eh. 'Di ba? Babayaran na lamang natin. Ang problema chief brother, yung lisensya hahanapin pa namin yung pulis. So kami nang maghahanap ang sino po? Walang pangalan eh. Sa sa po. Manolo si yes. Police Pulto. Eh. Pero ang gamit na ticket, kung dito sila nag-operate, nag-operate ng panahon na yun. Hindi, nabanggit ni Hepe. Uh, kung baga, nasa jurisdiction ninyo, uh, uh, kaya nag-i-issue kayo ng ticket. Ticket. Mm -hmm. uh, sa pagkakuan niya, babayaran dito, nag-alisa sa intercity. Ganun sila Ang dami nga mga daan Hindi dapat naman so nila so surrender dito Yung ng license By the way, Chief Brother For your information May kasama kong EAS personnel Sasampahan namin ng kaso yung police Para maitama natin yung maling ginagawa Nakakaperwisyo kasi So babayaran na lang namin ito sa baba uh -huh. At, ha, kausap ko na yung chief ng provincial mobile force company kausap ko na naghihintay na yun sa Malolos Bulacan gaano kalayo dito ang Malolos 5 mm, minutes 5 minutes ay hindi bali talagang gano'n yun actually chief kaya tinutulong ako ito ng face to face mahirap pong tatawag lang ako eh. Siyempre, pag ikaw nakausap ko, nagpakilala ko, parang andating dating sa'yo, paano mabaraso si congressman ah? Iba hindi yung, eh, hindi, iba yung magkaharap eh. Yes, sir. Siyempre, pag tumawag ako sa'yo, papakilala ako sa'yo dahil ang iniisip ko, under your supervision yung panghuli sa traffic violator. Eh, pag nagpakilala ko sa'yo, eh, siyempre, iba andating. dating. Yeah. know? By the way, Hepe, nabanggit natin na 150 pesos lang to. Yes, Barya lang, no? Pero hindi yun ang usapin, eh. Yung maling trabaho ng polis, absent sa hanap buhay, hmm. yun ang issue doon. Magkano lang yung 150 pesos? Gcash lang, eh. Mabibigyan ko na to. Tsaka mukha namang can afford to, eh. Kaya naman, sir. May gold pa yung hikaw niya. <laughs> no? Tapos yung kanyang hindi ko alam kung um, partner <laughs> o support niya. Ang daming gold. Anyway, salamat po salamat sa bala. Po. Dahil mali ang huli sa yo maliit lang na halaga pero mm. ako magbabayad. <laughs> salamat mo sir. From here, tatakbo tayo sa Malolos. No. Uh -oh. Suspended muna yung hanap buhay mo ngayon. Kita Salam mo, na. po, nakita mo yung abala. No? Hahanapin pa natin yung polis ah, Gawa nung lisensya Kita mo yung abala Hepe na kita mo yung abala O oh, nga sir Ay, Absent Absent sa hanap buhay Tapos hahanapin pa yung polis hmm. Mali na nga ang pagkahuli Hahanapin pa ang polis Alam mo iho yung Intercity di ba? Meron silang Ano doon Ang doon Ang doon Ang doon Yun nga po sinabi Nung nakaraan Saan yung intercity? Alam po niya, bukaw. Bukaw. sa may rice mill po Yun. Pero sa main no office yan, dito sa Malinis talaga. Hindi, yung Bukawin. lisensya na yan, nasaan? Bukawin. Nasa intercity daw po yun. Sa intercity. Okay. Saan yun? Bukawin. Dito City na siya sa bukaw. O di, para hindi sanyang yung oras natin. Dito na siya tayo sa lisensya. Kukunin muna natin yung lisensya. Ito, kaya ko yung sinama para ma-witnessan mawi nila na kinumpis ka ang lisensya. Salamat kuya. Okay, sir. Dadamay ka pa. <laughs> Bala. So, kukunin, alam mo yun, yung tubig. Yung Okay. Ako na kami, sir. Sige. Eh, susundan ka namin. Hindi namin alam. Okay. Hmm. okay. Di, di lang sa intercity <laughs> na. <do>. <laughs> <laughs> Ay, ano mo na. ka na. Tara na. Ah, nahiya ka pa. Okay. Thank you, po, sir. Magandang. Salamat po, sir. Magandang lalaki. Oh, okay. <laughs> Kami <laughs> din selfie. Pag selfie, magkano ba yan? sa 150 So, alam mo yan. Opo, sa intercity rice meal kumala, pa, sige bubuntot na lang tayo sige po parin ko muna service ko sige bubuntot na lang dito, tayo. Lang dito na lang po ipulis ay baka ba nabigyan sa pagdating pwede po sige po alika buso ayo ka. picture tayo sila po sila thank you dito. sige ako na Mas maganda yung sento. Ay hindi po. Ano? Ano to? Pagbalihan ko na sa inyo, pwede. Pero pagtapang muna eh. Sir, thank you po. Tama. Kita niyo yung ginawa ng polis. Paikot-ikot kami. Paikot-ikot kami, kuya. Hindi, babayaran mo. Tapos hahanapin mo yung lisensya mo. Mm -mm. ba? Diba? Mura lang naman yung multa eh. 150 pesos. Pero yung perwisyo, maling panguhuli, perwisyo, abala, absence sa trabaho, ngayon, yung IAS, kaya ko isinama yung investigator para malinaw na sa kanya kung ano yung maling ginawa ng pulis. Hindi, ko na kailangan sumulat. Sige po. Buti pa ito, Hindi. Huh? <laughs> Kaliwanag na okay. konti. Sige, abayan mo. Ano, driver na ngayon, oh, ang traditional na jeep. Oo. Kaya ko yung jeep ko. Alam ko na ang ikukwento mo. Oo, oh, abiyay ko po sa kapare mo kaya ito. Ayan, kalaba ko. Ayan, nagbuhala. Parang <laughs> tayo metro league Ang lalaking bawat minuto, hindi ah, na kami nakakuha ah, ng pasero. Eh, yan ang kalaban namin. Isa mga karto. Tingin ko naman sa'yo, mabubuhay ka nang hindi magmaneho eh. Hindi oh. Eh, po, oh. Hindi po ako eh. Lang, oh. Hindi po ako Isa ba? Oh, Bolivia eh. May kilala ako sa naik, kabite. Yung chip, iuhulog natin, titirahan nyo ng talaba. Ako po! Malamal na yung chip ko! Diba? Eh, mawala kayo sa aming mga driver. Hindi. Ako, awang-awa sa inyo, ang problema, kulang ang aking kapangyarihan. Okay, kumakasenador po kayo. Dali na ako, po kayo. Manguhula ka ba? kami eh. Basta yung transport na nag sa inyo. Ilista mo pangalan kayo. nga nito para pagka natalo tayo, ito sisisihin oh, ko. Apo. <laughs> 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 payag ka. <laughs> Ay, hindi, payag -pay ako pero ikakampanya ko talaga kayo. O ikaw ko yan, naniniwala ka ba sa kanya? Opo. Oh, hindi, okay, ikakampanya ko kayo. Save mo number mo para... Save mo. Para pag natalo, sisisihin kita. <laughs> ako lang po, Kuya, tangan mo ba siya po ba kayo? Hindi po, balatas po ako dito talaga dito. Hmm. Ilan ang anak mo kuya? Apat po eh. Ito po. Ilan taon ang bunso? Ah, ano na po eh, 28. Ay, wag ka nang maghanap buhay. 28 na ang bunso sir <laughs> Pero oh, po. Kung wag na magdanon. Kung sige, 09 20 20574. Mm, 574. 57. Ako na nga. <laughs> pa naman po. Ay ito. Yan five, din, yan. Yan po, yan po. Personal hindi, oh, kanya. Ano sa'yo? 0920... 3659 yes. O, okay, oh, Brother Matt, alin dyan? Fernando Dionisio po. Fernando... Pambihira naman, mayayaman ang Dionisio eh. Hindi nila po. Pero nakakita nyo po yung mahal ka mga halong bukod na lang. Ilan ang jeep mo? Isa lang. Sumigil na pareto lang po ako, yeah, kaya na-consolidate po. Kuya, magdas... Ah, uh, nagpa-consolidate ka. Anong balita sa Modernes Jeep daw? Eh, eh ang pondo namin nasa isang milyon eh kinuku tatawag kami na kailangan, 5 milyong daw ang kailangan namin. Ang savings namin eh 1 milyon pa lang umigit eh. Eh, ano ipipigil namin eh Bakit kailangan ninyo ng savings? Ay eh, may programa ang gobyerno diyan. Isa subsidize yung 10% para makautang kayo ng modernized vehicle. Ilan po kayong nagpa-consolidate? Kaya eh, almost na ano po kami, nasa kulang-kulang 80 po. Ngayon, kung kayo nagpa-consolidate at hindi kayo natutulungan ng LTFRB para maka-bail ng modernized vehicle para sa compliance nito, wala kayong problema. Ang problema sa LTFRB. Eh, yun nga po eh. Ito yung mga ka ko po eh board director, yun yung chairman natin, yun po yung deputy. Hindi, ganito na lang, kuya. Brother Matt, yung number niya. Salamat. Okay oh. po ba yan? Salamat. Mag-update kami sa iyo, yung iyong board of directors, o yung head, yung chairman. Daka-usapin ko para malaman natin kung anong problema mo. Pero kung hindi magampanan ng LTFRB yung kanilang tungkulin para sa inyo, wala kayong problema, hindi kayo pwedeng hulihin. ko po bago ng Sige ko yan, pa kami. sa po kayo pa picture do po tung si Alam ba nito, may bayad to? 1 2 3. Ano po sa akin binibigay mga lisensya? Eh. Oh, <laughs> dito sa akin. Hingi lang po <laughs> ng ticket sir. Nasa. Hingi sa akin lang po humingi ng ticket. Taga-issue ng ticket. Magkano ng iyo? Wala po. Nauuli nga rin po ako. <laughs> Nauuli rin sa team match nito. Grabe. Hoy, nabala ko si Hepe. Pare ko para na hindi ka din. Hindi, retired okay, police okay. eh. oh, oh hey, talaga magaling po. Yeah. Yung lisensya mo, kinumpis ka rin. Ano po, sir, yung saan ka po yung license niya? Kino yung Xerox? Hindi, yes. sino nagkumpis ka? Police. <s1> <s1> Opo, oh, yung PNP. Siyang. Police na naman. Opo. <s1> <s1> <laughs> ako, may <problem>. Hepe! <laughs> ikaw. <laughs> Pero ikaw ang chief ng traffic. <laughs> Tapos, <laughs> Hindi ka pagtitiwala ni Mayor kung hindi okay performance mo. Pag-usapan ninyo ni Mayor. Yes, sir. Teritoryo ninyo yes, sir. ito. Alam mo yung sinasabi ko. Na sa pamamagitan mo, may paparating kay Mayor na may maling trabaho yung mga polis na nade-deputize. Yes, sir. Kaya mo, kinumpis ah, ka yung Xerox ng license kasi kaya Xerox may problema rin tayo sa LTO. Walang plastic card. Daig pa ng kya po. Sa kya po. May plastic Maraming. doon. Oh. Po, po. O, kita mo. Nakaka-relate. Anong fake na lisensya mo? <laughs> uh, Sumama ka sa amin. Four Sinong two, polis nang huli sa'yo? Nandun po sa binayaran ko na po. Six, six, seven, Nakasulat pangalan? Opo. Nandun po sa... Uh, Wala, wala po. Ano lang? Sa lang po. Tapos firma lang. Jason Ayo. sa nang Ay, firma lang. Nakasulat? Ah, Jose Sonsa. So, wala Son. Walang Jose Son. name. Uh, MFC, sir. SP1, no? SP01. Oh, SP1. Tama po. Brother, sama mo nga saglit. Hiramin saglit yung ticket. Pipicturan lang, lang namin. Idadamay na namin sa problema yun. Hepe, pe, bahala ka na kay Mayor. Kaya paki, ano ba? Ah. Paki-send mo yung name mo. Text mo yung name mo sa akin para siya si... Kinuha mo yung number paki, ni Hepe. Paki, okay. Benji, ano? at ite-text ko yung number ko. Eh, sir, pag sa balagtas na lang, text lang ako. Oo. Oh. Tulungan ko na lang. Ay, hindi. Pagka may violation, ayaw kong nang aabala. Ay, hindi naman, sir. Hindi naman ganun. Hmm. Brother, sinong pulis ang nanguli sa anak mo? Wala po nakalagay, sir. O oh, yan, kita mo, mali yun. Ayan po, wala po nakalagay. Ah, kunin mo okay. nga yung picture nung ticket niya at idadamay ko na yung polis na yun. Yung pala may 30% eh. Kaya pala masipag eh. Kaya doon, laka-atas magbigay okay. ng lokal na pamahala messenger. ng... Wala akong data, sir. Wala atas, 30%. Sa 10,000 halaga na huli, 3,000 30, sa pulis. Oh, ana ade ako ako muna maghanap sa messenger mo. Kaya ito Pangalan bata ito ng pulis. Ali nga. Kong J. K H O N. K po. Sa 150 po kasi na 45 pesos. Yan. Um, J. 30% sa badal sa ligas po. Magkano J H. Magkano eh yo Ako rin po kasama na nauuwi. Ano ka ba? Binata may asawa? Pamilyado po. Tiga bigay lang po ako ng ticket sa Dahil pamilyado ka, libre ka. Uh, uh, po kaya ako araw-araw kasi uh, uh, Sipag na no. Okay lang Hepe na Paglilinaw ha Hindi baling masipag manghuli ang polis at ang enforcer Basta tama Wala akong pakialam doon <laughs> Kuya salamat Okay sir thank you Thank you po